Mamayhing's Mini Vlog.
Hi guys! Another day, another vlog. So for today's ganap nga ay meron tayong pupuntahan, kaya samahan nyo kami. Let's go! So ayun na nga, nagising na nga pala ako at ginigising ko na rin ang bunso ko dahil meron siya ngayong kumpisal sa simbahan. At agad-agad nga ay pinaligo ko na nga siya dahil anong oras na nga niyan. At habang nasa banyo nga siya at naliligo, ako naman ay sinamantala ko na ang aking paglilinis dito sa aming higaan. After nga niyan ay naghanap na ako ng damit at naligo na rin. Syempre hindi ko na pinakita sa inyo, no? Ang lagay ba eh, isasama ko pa kayo. Minsan na nga lang maligo eh. At ayan na nga, after namin gumayak ay umalis na agad kami. Medyo nagmamadali na nga kami ng mga oras na yan dahil eight A M ang call time. Pero magka quarter to eight na, nasa daan pa rin kami. Yan, bagalan pa ang kilos. Cellphone pa more. At ayan na nga, medyo malapit na rin kami sa simbahan niyan. At agad-agad ay pinark ko na agad ang motor at naglakad na rin kami niyan papasok. At nandito na kami sa loob ng simbahan. At pinaupo ko na pala siya kung saan siya dapat nakaupo. Habang pinapapunta ko siya sa kanyang upuan, ay ipinaliwanag at ipinaalala lang sa kanila ang mga dapat nilang gawin nung nakaraang Sabado nung practice nila. At para hindi na sila malito kung ano mga dapat nilang gawin. At ayan nga ang eksena habang nag-aantay sa mga naunang nagkumpisal. Kaya ayan, for the chika-chika muna ang mga persons. And after nga nyan ay batch na nila ang magkukumpisal. Nagsimula na silang maglakad pababa dahil sa baba sila magkukumpisal. At nandito na nga pala kami sa baba niyan. Separate nga pala ang mga girls and boys. Hinati nga pala sila sa pagkukumpisal. Meron sa taas at meron din sa baba. Ayan na nga, sila ang susunod na batch na papasok para magkumpisal. At syempre, while waiting, aura-aura muna ang person.
Wow.
And after nga nyan, sa tinagal-tagal na pag-aantay ay tapos na nga sila magkumpisal. At nag-start na ulit sila pumila para umakyat at bumalik na sa taas, dito sa loob ng simbahan. At habang sila ay nagdadasal, nagpapirma muna ako at nag-attendance. And pagkatapos nga pala nila magdasal ay hinihulog na nila sa box ang mga sinulat nilang kasalanan. And after nyan, kami ay uuwi na dahil tapos na ang kanilang kumpisal. Buti na lang at itong oras na to ay hindi masyadong mainit. At dahil Sabado ngayon, idediretso ko na ulit siya doon sa kabila para ihatid. At nag-start na nga kaming bumiyahe niyan. Tinatanong ko nga sa kanya dyan eh, kung anong ginawa nila sa loob. Sabi naman niya ay binanggit lang niya ang mga kasalanan na nasulat niya doon at pinayuhan lang siya ni Father at ipinagdasal. Kaya sabi ko nga sa kanya dyan ay tandaan niya lahat ng mga payo na Father Para rin naman yon sa ikabubuti niya. At wag nang maging matigas ang ulo. And after ko naman maihatid siya ay nagpaalam lang ako saglit at umalis na rin ako agad dahil ako ay uuwi na. Kaya sa mga nakarating sa aking video hanggang dulo, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye-bye!